Ha? Yan mga kabrada. Yan. <laughs> Yan, nag-camping kami mga kabrada dito mga kabrada sa Kramia to mga kabrada. Oh, symbol kami ng pinakagwapo si BEERAHEE.
Mga bata.
Oh.
Wall L man to.
Ha?
Yan.
Wall man.
Symbol kami ng tent namin mga kabrada. Yan. So, tapos ito mga kabrada. Mangisda kami mga kabrada. Layo mga kabrada, kulang-kulang mga 6 hours ang biyahe namin.
Ano, dyan na kayo maghugas?
Dito na kami.
Diyan na. Ako na lang tag-iigib.
Ikaw na lang tagaigib. Pagkatapos pa mahugasan, malinis, itapon ba? <laughs>
Son, pahingi na ng, ay, Jin, pahingi ng plastic natin dyan ng pang basura dito. Ano? Hindi, yung ganito, yung binili mo ba? Dinala ko dito. Ayan.
Camping. Oh my gosh, camping. Ay, kabira daw, magpasubo daw. Why like this?
Subukan lang, bro. Magpasubo.
Wala nang tent-tent, dome na lang daw.
Ayun.
Oh, all in one eh, all in one. Na, kain.
Nagsipasukan nga ang mga ano. Yun. <laughs> Ang camping ng mga kabirada. My God, I hate drug. My God. Camping time, mga kabirada.
Doon ang galing yung
Nagmarites sa loob ang mga mangyan.
Maruya River. Yung river yung Maruya eh. Tapos sa unahan yun ang falls.
Nagmaritisan sa loob. Ayan. Si Kabirada ang bida. <laughs> My God.
Malapit lang sis yung pagkanan natin.
Yun yung masarap sabaw. Ano? Anong expectation nyo? Anong mahuhuli? Kingfish? O earring? Guys, na wrong turn kami guys. Na wrong turn yung aming vlog. Kasi yung aming ano, version recording, hindi na naalala. Na wrong turn kami guys, na wrong turn. Thank you. Yan guys, advice ng matanda sa amin, itinaboy kami, ayaw makinig eh. Kaya dito muna kami, kaway. Di sana nagano tayo. <laughs> Kaya puy. <laughs> Alright. Di, pag low tide, pwede tayo doon. Alright. Preparation muna guys. Ayan mga kabirada. Birahe. Si Birada guys, nag-set up na ng kanyang ano. Uy, pang salmon man yan bro. Rapido. Ayan na, set up na. Ng tapo ni Rapido. Pulbo latigo. Ayan. Nag-aantay lang ng huli. Si Kabirada, si Kabirada. Anong tansa mo nito, Kabirada? Makakahuli tayo o parang ba?
Parang pike. Hindi yan lata. Kaya nga lutong-luto eh. Ano kasi yung lutong-luto? Hilaw.
Basta si bro magluto eh. Butas bro. No rice. Hindi. No carb. No carb ang naiwan.
Ang isda hindi magtagal sa kulay ng tubig. Pupunta kagad babalik sa dagat. Kaya walang maiwan sa ilog. Di pa tulad sa Quiapo na kahit mayroon ba talagang ano sa ilog.
Yes! Woo!
Solved.
Solved na. Alright.
Yes.
Bakit pa kasi bumili ng manok?
Yes, teacher. <laughs>
Makaubos muna tayo ng red wine.
Ay, baka mag-iba na. Saan ba pumunta yung <laughs> nandun pala? <laughs> Nalasing. Hindi na nakita yung nasaan na yung rod pumunta.